Hello guys, so welcome back into my YouTube channel guys. So seven days ago, so last week ano, may biyahe ako, papasok na sa trabaho ko. At naiwan niya yung I D sa upuan. So hindi ko nga napansin. At yung mission natin today, isasoli natin yung I D sa mismong lugar nila. So tara, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please click the bell button below, like, and share it. Let's go! Yahoo!
Ayun, umuulan, pauwi na tayo kaso bagyo pala ngayon. Ito, naulan. Whew. Yeah, araw ng linggo ngayon at uh, wala tayong pasok ngayon. Kaya uwi tayo ng Bulacan. Kaso ito, kumakat yung ulan. Alright guys, so subukan natin hanapin yung may-ari ng I D sa dyan sa may batasan, ano, puntahan natin. Tingnan natin kung kakilala nila siya. Kung saan ko siya pinick up, puntahan natin siya doon. Alright guys, so andito tayo sa ano, Commonwealth ngayon, no? Galing tayo sa trabaho natin kanina. At ayan, puntahan natin guys. Go! So lumagpas na ako, naalala ko lang. So wala akong pasok today, kaya yun yung mission natin today, ano. So dito ko yun na pick up. Puntahan natin kung saan ko siya na pick up. Baka kilala siya ron kasi yun ang address niya dito mismo sa I D niya. Okay. So nakapasok na tayo sa, sa kanto nila. So meron pang, saan na ba yung isang kanto pinasukan ko nun? Ah, ito sa kabila. So dito. Dito tayo magtanong sa court kung saan ko siya pinick up. Ayan, dito ko yung na-pick up eh. Sa may court na to. Dito tayo magtatanong.
Naisakay ko kasi dito, naiwan niya dito yung I D niya sa... Ah? Sa Commonwealth? Dito ko kasi sila pinick up noon eh. Dalawa sila ng tomboy. Oo. Baka kilala niya. Dito ko sila na-pick up noon eh. Banda ron. Salamat. Ang hirap maghanap na ito. Eh, dito ba yung everlasting?
Oo.
Sa kaya itong twelve ninety-three? Ito?
May pangalan yan.
Baka kilala niyo. Ay, nahulog.
Ayan, o, twelve ninety-three.
Opo nga, eksakto. <laughs>
Ah, si Yayang.
Naiwan niya kasi sa akin yung I D niyan. Nahulog niya dito.
Ah. Oo, sige.
Angkas. Pakibigay na lang po sa kanya.
Oo, si Yayang.
Ayan.
Anak Salamat din.
<laughs> Ah, salamat. Sumakay kasi sa akin. Kaso doon ko siya nakuha sa court. Eh, sabi sa akin ng mga taga-court, dito daw, puntahan ko dito. Sakto nga.
Dito na ito.
Ah, sa kanya pakibigay na lang po. Andiyan po siya?
Hindi, papasok pa lang yun.
Ah, papasok pa lang?
Ano yan? Lola niya yung nandyan.
Ah.
Pagpapasok yan, pero dumadaan dito yan.
Oh, pasuyo na lang po ano. Sige, salamat po. Ayun, kilala pala siya dito. <laughs> Okay na, salamat. Thank you po. So, mission accomplished. Buti na lang uh, at may address. So, panatag na yung loob ko. Wala na akong lost and found na I D dito sa wallet ko. So, tinago ko kasi yun. Oh. At ngayon, uwi na tayo. <laughs> Wala tayong pasok. Kaya nagpapasalamat sila. Kilala siya. Mission accomplished. So, ang sarap na pakiramdam. So, ang linis dito ngayon, no? Kung napapansin nyo. Yan yung mga tupad. Yung mga ginawa nung nakaraan na araw. So, hanggang dun yan, ang linis. So, saglit lang. Isang iglap lang. Parang dinaanan ng mga na lang. Linis agad. Yan yung mga bagong programa ng gobyerno ngayon. So, ayan, nandito na tayo sa atin, no? Ang dami na dito ng ano, commercial. Ay! <laughs> Alright guys, so, andito na tayo.
Ayan si Panda. Hello Panda. Hanggang dito na lang. At sa panibagong video na lang ulit, okay? Salamat, bye. See you on my next video.